Good morning, mga kapatid. Hallelujah. Our verse for today is Colossians 2 verse 6. Ang sabi dito, Colossians 2 verse 6. <clears throat> Sabi, "Kaya nga kung paano ninyong tinanggap si Kristo Jesus bilang Panginoon, ay gayon din naman kayo magsisilakad sa Kanya." Amen. Glory to God. Pinagpala na po ang salita ng Diyos. So mga kapatid, kung paano natin tinanggap si Jesus Christ, no, ay ganun din daw tayo lumalakad sa Kanya. Hindi po yung may mga Kristiyano kasi, mga kapatid, na once na natanggap na sila, tinanggap na nila si Jesus Christ, hanggang doon na lang po. Hindi na po sila lumalakad ayon sa kalooban ng ating Panginoong Kristo. So, wala pong saysay po yun, mga kapatid. Oo, nung tinanggap natin si Jesus Christ, kailangan bukal sa ating puso at hindi sa labi lang, no? Kasi doon po lumalabas na ang kaligtasan po ay hindi po yun na pagtanggap natin ligtas na po. Oo, totoo, ligtas na po tayo. Pero pagsikapan po natin, trabahuin po natin ang kaligtasan. Yun po ito tinatawag natin na sanctification. Isa-sanctify po tayo ng Panginoon, glory to glory, no? Na unti-unti tayo magbago nung tinanggap natin si Jesus Christ bilang Lord, no? Na pagdesisyon tayo sa ating buhay at unti-unti po nating baguhin kung ano man ang ating nakaraan, no? We are in Christ. Kaya mamuhay po tayo ayon sa kalooban ni Kristo. Sundin po natin kung ano ang pinapagawa ng ating Panginoon sa Kristo. Maraming Kristiyano na tinanggap lang si Jesus Christ, tapos hanggang doon na lang po. Iniwan na si Jesus Christ at wala, mayroon namang nagsisimba lang. Yun lang, pumapasok sa simbahan, ngunit wala naman sa puso nila yung pagsasamba, no? Even ang dyablo, mga kapatid, ay nagsasamba rin. Nakakilala rin sa ating Panginoon. Nanginginig pa nga siya, no? Ayon sa Santiago 2:19, nanginginig pa. Mabuti pa nga yung dyablo, mga kapatid, kaysa tao na kulang sa pananampalataya, nakakilala na kay Kristo, ngunit wala man lang takot. Ang dyablo po ay takot na takot. Nanginginig pa nga siya kung ang marinig niya yung pangalan ni Jesus Christ, nanginginig ang dyablo, mga kapatid. So, kailangan pong pagsikapan natin ang ating kaligtasan, mga kapatid. Kailangan po nating trabahuin. Kasi sinabi po sa mga talatang iba, no, na hanggang wakas, ang manatili hanggang wakas ay siya lang po ang maliligtas. So, glory to God po, mga kapatid. Salamat po.